Paano naman kayo umasenso na galing kayo ng Canada, pagdating nyo dito sa Pilipinas, gumanda yung buhay nyo lalo?
Actually, nung umuwi kami, as in wala kami. Nag-ambag-ambag sila para makauwi kami dito.
Hindi lahat ng swerte nasa ibang bansa. Minsan, tumitingin-tingin din kayo sa paligid nyo, nandito pala sa ating mismong bansa.
As in.
Hindi mo aakalain na pagkatapos na ma-deny kayo sa Canada noong mga panahon na yon, ngayon, asensadong asensado na kayo. Mga ka-Berks, nandito naman tayo ngayon sa Pulong Masle, dito sa Lubao, Guagua, Guagua, Pampanga, at papasyalan natin dito yung aking kaibigan na si Chris. Wow, kita niyo naman yung bahay niya, mga ka-Berks, kung gaano kalaki. At ito ang kanyang business, ang pagtitinda. Chris, mukhang busy-busy ka dyan ah.
Oh, siyempre. Eh.
Ano ba? Mga ka-Berks, ito yung kaibigan ko si Chris. Kaibigan ko siya, Canada pa lang, no?
Hello, good afternoon mga ka-verbs.
Ayun.
Kumusta kayo dyan? <laughs>
<laughs> Anong year ka nagpunta ng Canada?
two thousand nine, uh, recession.
two thousand nine. Oo, recession. Umuwi kayo two thousand fifteen.
fifteen.
Oo.
Uh,
At uh, ano nangyari nung umuwi kayo? Kasi galing na kayo ng Canada tapos umuwi kayo.
uh, naka-problema yung ano, wrong sent yung application ko from a skilled worker napunta ng low skill.
Nagka-problema sa work.
Oo.
Kaya automa
Skilled, wo- skilled worker siya kasi uh, siya yung head chef ng mga panahon na yon, di ba?
chef, oh.
Oo, sa isang restaurant sa Okotoks.
Oh, kotok.
Sa Okotoks yun, sa malapit sa Calgary.
Uh,
At yun nga, uh, ano nangyari doon sa papers mo?
uh, deny.
Na-denied yung papers mo.
Ah, uh, matic, matic ngayon, matic na deny.
So, kailangan mo, ano, nung na-denied, dahil naging loss, okay,
Re- re-apply ako uli. So hindi ko na hinintay yung re-apply ko. Umuwi na kami rito sa Pinas.
Pilipinas.
Continue pa rin yung application namin hanggang sa dumating naman yung ano, na-approve yun.
Oo.
Sabi ko sa amo ko, I cannot make it. So, yun, uh, dito na lang.
Nag-decide ka na dito na lang magstay. Eto, kakusapin natin yung misis niya. Ang laki na ng business nyo ngayon, mga ka-Berks. Kung makikita nyo yung business nila. Nagsimula sila sa maliit na tindahan na ngayon. Ganito na kalaki na para silang merong supermarket. Dito mismo. Kasi sa ibabaw nito yung bahay nyo, no?
Oo.
Oh. So, ikaw naman, misis, isang tanong ko naman sa'yo.
Hanggang third floor. Oo.
Paano naman kayo umasenso na galing kayo ng Canada, pagdating nyo dito sa Pilipinas, gumanda yung buhay nyo lalo?
Actually, good thing na kasi nung nagka-problema sa Canada, hindi na sila nagbibigay ng work permit.
Mm-mm. Kagaya nung akin yun.
Oo, parehas tayo ng status nun.
Nung panahon na yun.
So, pwede ka naman mag-extend ng three months.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya lang kasama ko yung mga anak ko. And then, kung mag-e-extend kami ng another three months, gag- magbabayad kami apat. Pero nag-extend kami ng three months.
Mm-mm. Mm-mm.
After that, hindi pa rin nag, ah, nag-work yung mga work permit, hindi pa rin sila nagbibigay.
Mm-mm.
So then, siguro good thing na hindi na kami nag-extend, uh, nag-extend, umuwi, nag-decide na kami na umuwi na. Dito kami dinala ng kapalaran namin.
Mm-mm.
Actually, yung natutunan ko sa Canada, yung customer relation, yung paano makiharap sa mga customer, tsaka yung uh, na-apply ko kung ano yung natutunan ko sa sa naging trabaho ko.
So yun ang naging maganda. Yung, yung experience mo sa Canada nung nag Oo, kasi supervisor, supervisor ka.
Oo. Na-apply ko siya dito. Kasi sa supervisor ako, Tim Horton.
Oo.
So mostly customer relation, tsaka kung ano yung pangangailangan ng customer, bibigay natin.
Oo. Mm, tsaka ng mga kapwa mo employees ng mga panahon na yon, di ba?
Oo, oo.
Wow.
And then, uh, we're eight years now. Uh, ngayon, sa eight years namin yon, may na, napagawa ko tong bahay and then itong tindahan.
Mm. Mm. Nakabili kayo ng mga bagong sasakyan.
Uh, nakabili ako ng dala, uh, sasakyan, mga lupa, sa eight years namin na pag-stay dito.
Mm. Oo.
Kaya nung, pero nung ano, nung kakauwi namin dito ng by March two thousand fifteen, umuwi kami. By December two thousand fifteen, kinukuha ko ulit ng uh, owner ng Tim Horton, yung employer ko, pinababalik ako kasi nanghihinayang sila sa akin.
Ang employer mo. Oo. Oo.
Kasi uh, uh, alam naman natin tayong mga Pilipino, hard worker talaga.
Hard worker talaga.
And then kinukuha ko ng boss ko para makuha ko din sila.
Mm. Mm.
But then, uh, na, uh, hindi na ako na hindi ko na ginrab yung opportunity na bumalik sa Canada kasi nandito yung trabaho namin.
Hindi na kayo nag-decide. Mm.
Which is dito, may nagtatrabaho ako, hawak ko yung oras ko.
Mm. At the same time, nasa taas lang yung bahay mo.
At at the same time, bababa lang ako, nandito lang yung trabaho namin.
Correct. Kasi uh, hindi yun na itatanong mga ka-Berks.
Ayun. Mm-mm.
Itong uh, bahay nila sa taas, sobrang laki talaga.
<laughs>
At uh, itong grocery nila na to, sa ibaba lang nung bahay nila.
Oh.
At ngayon, asensado na sila. Uh, malaki na yung uh, leap na hinakbang ni Chris at saka ni Cristina sa buhay nila from Canada. So hindi mo masasabi talaga na sa Canada yung swerte. Kasi sila, nung bumalik sila dito sa Pilipinas, dito sila sinuwerte. Di ba, Cristina?
Mm-mm. Oo, dito ang swerte namin.
Which is good naman na napunta ako ng Canada. May, may good experience naman ako, like yung pakikisama, mga nakilalang iba't ibang tao, ganon. Nai-apply ko yung mga nagami, ah, na, natutunan ko sa Canada.
So kita nyo, maski na nandun siya sa Canada, although gano'n na nangyari, bumalik sila sa Pilipinas, yung mga natutunan niya sa Canada, na-apply niya rito, ngayon, yung business niya, ang laki-laki na.
<laughs> Oo.
No? Congratulations! Hindi totoo. Hindi ganun kadali.
<laughs> Hindi gan oo.
Hindi ganun kadali yung mga pinagdaanan nila kasi sila kasama yung dalawang anak nila.
<laughs>
Uh, kasi nakadalaw na ako sa bahay nila sa Okotoks. Meron silang sasakyan doon, meron silang bahay doon. Yung mga anak nila nag-aaral na doon.
Mm.
Tapos, yun nga, nung na-deny si Chris sa papers niya, kailangan nila umuwi ng Pilipinas.
Mm.
'Di ba?
Oo.
Pero hindi sila na-deport. Na-deny lang si Chris. <laughs> Pero, ito lang din ang gusto ko i-clear. Pagkatapos noon, nag-re-apply si Chris ng uh, work permit niya, naaprubahan.
Na-approve.
Naaprubahan, pinababalik sila ng Canada, pero sila na nag-decide na hindi na.
Hindi na.
Kasi maganda na yung business nyo rito.
Mas maganda yung business namin dito. Mas maganda na yung trabaho namin dito, which is okay na kami dito.
Mm-hmm.
Mm.
Kung meron kang pasasalamatan, uh, it's time para magpasalamat ka sa kanila sa kasino sila.
Gusto ko magpasalamat sa ah, naging boss ko sa Canada, Wolcott family, ah, community ng Okotoks na tinulungan kami.
Community na.
Actually, nung umuwi kami, as in wala kami. Nag-ambag-ambag sila para makauwi kami dito. Pero yung mga tinulong nyo sa akin, andito pa rin hanggang ngayon. Nag nagagamit namin, which is marami ng, marami ng tinubo yung tinulong nyo sa amin. Bahay, lupa, sasakyan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat na naging kaibigan ko sa Tim Horton, sa Okotoks, lahat ng mga, mga kaibigan namin doon. Maraming maraming salamat sa inyo.
Yun. <laughs> Ikaw, Chris, meron ka bang gustong pasalamatan ng mga kaibigan? Hindi lang sa Canada, maski dito sa Pilipinas.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga naging part ng journey ko sa Canada. Yung mga barkada ko, nandyan sila nakasuporta, lalo na si Tito Mango. Hindi niya kami pinabaya until nakaalis kami. Ito si Kaberts Chris, isa din siyang tumulong sa amin. Epi, Frederick, lahat, lahat. Community ng Calgary, Okotoks, Bosco, Rob, maraming maraming salamat at sa pamilya niya. Sa aking kaibigan, katropa, Kaberts, Pinasya, nagkaroon siya ng time sa amin na makapasyal dito sa amin. Dakal-dakal salamat. Kaya ko nga.
Y- Ayun. Alam, alam niyo mga kaberks, si Chris ay uh, isang kaibigan natin nung uh, tagal na rin natin magkaibigan, no?
Mm.
Sa Turks and Caicos pa.
Turks and Caicos pa.
Turks and Caicos pa kami. So, two thousand five, di ba? two thousand six? Ganon katagal.
Mm.
So, oo, pamilya na tayo.
two thousand five. Five. Oo, two thousand five.
Ganon na. More than a decade na tayo magkakilala. Totoo po yun at pareho, kaping, pareho rin kaming Kapampangan. Yun. So, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak, Chris. Any last word? Any last word para sa mga Pilipino na pupunta man ng Canada o pupunta man ng Pilipinas, ano mga gusto mong sabihin sa kanila?
Mm. Hindi lahat ng swerte nasa ibang bansa. Minsan, tumitingin-tingin din kayo sa paligid nyo, nandito pala sa ating mismong bansa. So, ipon, ipon lang. Huwag masyadong <laughs> magastos.
Magastos. Oo.
Yan ang the best dyan. Kasi in the, in the end of the day, pag uh, tumanda ka na, marirealize mo nasaan ang kinita ko.
Mm-hmm.
Yun. So, habang maaga pa, mga kaberts, mga tropa, ipon-ipon lang. And then, makikita nyo, sa pagtanda nyo, sitting pretty na lang kayo.
Ayun, napakaganda, no? Napakaganda nung sinabi ni Chris, napaka-inspiring. Ikaw, Cristina, any last word sa mga Pinoy na mag-a-abroad o mag-i-stay dito sa Pilipinas or magpupunta sa ibang bansa?
Ah, wala namang masamang mag-ibang bansa. Ah, minsan na talagang mostly nandoon yung swerte kasi maraming trabaho talaga dan opportunity nandoon. Pero meron ding pagkakataon nandito ang swerte. Dito kami sinwerte ng asawa ko. Dino ka-, dito kami dinala ng Panginoon. Kaya, kaya nung nandun kami na nagtanong ako bakit kami na-failed, bakit, ah, hindi ka, hindi kami na, na-approve, may dahilan ng Diyos. Which is mas maganda ang binigay niyang opportunity para sa amin at sa pamilya ko. Yun lang.
Yun. Napaka, napaka ano, no? Napaka-sincere niya, saka napaka inspirational yung mga sinabi ni Cristina. So, ang last word ko naman, sinabi nga nila, hindi sa lugar kung saan ka pupunta ang swerte mo talaga. Nasa hard work mo, sa sariling sikap mo, kung paano ka kikilos, kung paano ka asenso. Di ba?
Tama.
Tama. Oo, kagaya ng nangyari sa buhay nyo ngayon.
<laughs> Ayan, as in.
Hindi mo aakalain na pagkatapos na ma-deny kayo sa Canada noong mga panahon na yon, ngayon, asensadong asensado na kayo.
Yun. So hanggang dito na lang po mga ka-Berks. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at ka-Berks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka.